Mabita ni ko ano. May tanor. Ano,
Saka na mi, guys.
Matay man.
Saka na mi.
Brian ako ha. Gamay.
Ay, sige na mo pagawas, sige na kasulod atras. Mahulog ba?
Padulong may Kalamansig.
Kalamansi.
Ako mga kauban.
Mahulog ba?
Yun iba.
May noon nini.
Hindi na kami.
Wala nang, wala nang. <laughs> Ni balos pud. <laughs>
Ate Ben, istorya po.
Saan di na siya istorya nga.
Hi, Ate Nor. <laughs>
Intro ba? Intro eh.
Padulong may Kalamansig.
Para na igat.
Liga, hoy. Amatay naman.
Adto mi sa Coral.
Sacrifice si Bart.
Diretso mi sa White Sand.
Very at your leisure to
Grabe ang dalan diri dapita, liko-liko gyud. Murag tinais sa manok.
Welcome to
South Upi.
Nanati kay kabrek nga Kuya Richard.
<laughs>
Kat-kat na mi.
The Red Zone.
Eh, dili mo diretso ta dito eh.
Nang sada.
Nagang sada.
Ay, si Akati girl.
Okay, liko. Okay, andito na tayo sa
Aslima laylay ko video.
<laughs> Sulima ko niya. Oh, pataas, pataas.
Kere man airport sa kalamansi.
Pataas. <laughs> Pataas, pataas.
Ito airport.
Naligo na mo.
Na.
Ligo to.
Basta ng balagimbal.
Sa kilid na mo cellphone na.
Panguna man ni sa ni Mrs. Morales na.
Naa.
Threat. Live gimbal.
Yan.
Sa bokot na eh. Dapat sa among lugar.
Dalo-dalo ka ba? Yang may lalo to.
Hello guys, siya kami sa kuan, alala na maso linayang araw.
Ano biwato na mo ano sa.
Ano kay water.
Minunan. Ya benday.
Dito na lang po.
Ya. Tumiti. Tumiti sa kani.
Uling ito.
Grabe pags oh.
Uling, uling.
Pags. Ah, siya mag-uling og kusog ing ulan.
Magkatong ko na yung tinubo.
<laughs> Sweet kay si Normina. <laughs> Sweet kay si Normina sa uling ba? Uling na oh.
Uling na, kay kung pag
Sige, uling. May nag-uling dito ah oh. Ulingan si Lobo. Agdiin naman ang kasada. Paliko. Liko sa kanan. Liko sa kaliwa. Libak na mi. Kita na ang round ball. Round ball sa libak.
A few moments later.
Kalamansig.
Many hours later.
Minos og isda minghoy. Bagyo manggod. Daghang mga tao naghulat. Daghang mga tao gahulat sa isda. Ay nangabot mga nukos. Nukos halos. Dulong nami pauli nanghapit sa mi diri sa my park na ay overview. <laughs> Katong sa ibabaw nga nag-blue mo na to ang dagat sa Libak. Libak ba? Dayon. Nara ang view sa unsa ni nga sakop dinhi?
Buliran. Bulibak.
Bolibak. Bolibak na ni siya din.
Ay, sarap ng hangin. Sarap kay hangin, guys. Sariwang sariwa. <laughs> Dapat gabutan sila. Dapat gabutan sila basurahan diri. Wah, mas.
Tarang karsada. Pauli nami. Wala ra nag-ulan gapon perting ulan na.
Balik.
Karon gwapo kayong panahon.
Kadumdum man hapon ulan diri.
Nanami sa asa na ta dapit?
Unahan naman sa barangay kuya.
Sa unahan sa Barangay Kuya. Ang unahan sa Barangay Kuya kay Barangay Ate.
Ay. Pagkapin lang na siya.
Gwapa sa clouds.
Kayo ang clouds, makalipay.
Whoop, liko sa kanan.
Sunod ani timanan na. Nor, ang timanan, wano, tanuran? Ang timanan ba? Tanuran.
Taka ka lang.
Timanan ba? Timanan.
<laughs> Timanan.
Timanan ba? Timanan. De, manan. Tiduray gyapon. Ay, Ilongga gyapon de. De, manan. Manan mo?
Ilan na? Liko.
Timanan, murag tiduray nga. Ano?
Tiduray di ba na sila din eh? Timanan.
Ay, kay kuya.
Kuya.
Ate.
Pagkanindot sa view. Nindot kayo sa personal.
Palit ang tamig kamote. Sabang butilya man dato.
Sa si Morales mo, tana ba yun?
<laughs>
<laughs>
Kabalong kamote. Tilaw ron.
Nawag ba dyan kong apel kay basikot doon yan duha ka sako. <laughs>
<laughs>
Sa diyang. Bote man di ay.
Bote de gaon. Pag nini kamote. Ah, pareha ra.
Tigdahil lang na ni Miss Nini kay. Kita na siya sa ginagawa mo nila ato.
Ala, may pagninghapit sa palengke sa Kalamansig.
Okay?
Octopus unta ba? Octopus.
Ano may pusit?
Di tayo octopus o pusit.
Wala man gani dito sa kuan.
Malay, palengke diretso. Ay sa Peaceport po.
Ah, ang Peaceport. Okay, balik ta.
Next time. <laughs> Dito pa dugay pa na next time. Ano to yung falls di ba? Ano to?
Ay, oo.
Falls nga gamay.
Picture picture ta dito. Dito dapitan siguro.
Hapit nami sa falls nga gamay.
Tapos dire nara.
Diri ba to?
Oh. Anara mo to. Oh, dahil lang ha. Naay post, nagyana mo ni apit sa amin ng picture picture. Gwapo kaayo.
Ayun sa.